Sa tingin ko, itong mga nagsasalitang ito ay mga miyembro mismo ng Iglesia ni Cristo. Sabi niya, mataas ang respeto ko sa Iglesia ni Cristo. Pero kung totoo ito, itong kuno nga ay suportado ng Iglesia ni Cristo si Quiboloy, kung totoo daw ito na kumikiling ang simbahan sa kasamaan, sad to say, nakakalungkot na pwede na palang magnakaw at magmura, magbanta, aampunin ka ng iglesia, wag naman po sana. Tahimik ang iglesia, kaya bilib ako sa kanila. Masisira lang sila sa mga bulok na politiko. Nasisira daw ang iglesia sa mga bulok na politiko. Pero lilinawin lang natin ha, kasi yung napapabalita na rally ng Iglesia ni Cristo, yun naman ay rally para suportahan yung panawagan ni PBBM na huwag nang ituloy ang impeachment. Kung titignan, kung saang anggulo nyo man gustong tignan, maganda yung layunin. Pero kasi etong mga taong nasa paligid ng INC, katulad ni na Marcoleta halimbawa, napakarami daw na grupo na gustong sumama sa rally nga na itong INC. Pero mukhang hindi naman niya kayang pangalanan kung sino yung grupo na yon. Kung talagang solido kayo as a group, talaga ba? Talaga? May lalapit sa inyo na ilang grupo para sumama sa panawagan na yan? Kasi parang lalo niyong ginagago, parang lalo niyong niloloko ang mga kababayan natin. Isa rin siguro etong si Marcoleta sa tingin ko sa nakakasira sa imahe ng INC. Dahil, nako, alam naman natin kung ano yung, kung paanong depensahan din netong si Marcoleta ang katiwalian ni Sara Duterte. Oh, ano to? Nagsusuportahan kayo. In the same circle. Ang ibig sabihin, totoo yung sinabi ng isang netizen ha, na pare-pareho kayo. Pare-pareho kayo na magnanakaw. Pare-pareho kayo na nagmumura. So talagang malaking kasiraan ito sa INC kung ang kanilang susuportahan ay ang mga katulad nga ni Sara Duterte. Kasi suportado nila yung pagnanakaw. Oh, alam mo namang sa puntong ito, hindi pa rin tayo naniniwala. Ano ho? Siguro naman mas marami sa taong bayan, mga kababayan natin, ang naniniwala. Ang naniniwala na ginago tayo ni Sara Duterte. Ano bang sabi ng ilang netizens? Ganon din ang Iglesia ni Cristo siguro kasi suportado nila ang mga tao na madaming kaso katulad ng mga Duterte. At eto nga, susuportahan nga daw si Quiboloy. Quiboloy at Marcoleta, magsama kayo, mahiya naman kayo, pareho kayong basura. Anyway. Kasi, eto daw, para sa Diyos, INC nakasuporta kay Quiboloy. Para sa Diyos talaga. Buti hindi kayo pinangingilabutan. Ano ho?
Isang Quiboloy ang susuportahan ng INC? Isang mamamatay tao, aminadong mamamatay tao, ang sinusuportahan na si Digong? Kakaiba. Kaya kung ikaw ay INC at ganito ang, or sumusunod ka dito sa desisyon na ito ng simbahan niyo, nakakahiya po kayo, kawawa kayo. Curious ang mga netizen sa campaign poster ni Quiboloy nga kasama ang Iglesia ni Cristo member at kapwa senatoriable na si Marcoleta na may slogan na para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal. Hindi niyo po mahal ang Pilipinas. Huwag niyo hong gamitin yung mahal ko ang Pilipinas. Kaya ganito at tumatakbo kayo para or kaya gusto niyo makapwesto sa gobyerno. Yung pagmamahal na yan, litsugas kayo. Ano ho? Talaga ba? Kayo lang? Ay kung lahat tayo ay kung yan ang basihan para kayo ay pumasok sa politika, ang ibig sabihin, lahat tayo pwede. Kasi innate sa atin yung pagmamahal sa ating bansa eh. Pero ulitin ko ha, sana pangilabutan kayo sa tuwing binabanggit niyo ang Diyos. Nangangahulugan daw ba ito na suportado ng INC si Quiboloy kahit akusado ito ng child abuse, human trafficking, and sex trafficking of children? You see, yung dami ng karumal-dumal na akusasyon, nakikita niyo ba ang sarili niyo na ipagsisigawan niyo pa na suportado niyo si Quiboloy? Malala. Kung ito ay totoo at kung ito ay susundin ng mga miyembro ng INC, nako, bagsak ang imahe ng INC sigurado. Good luck.